Mga idol, magsisisig po kami ng balat ng kambing. Payday po, tapos na yung sa ano. Yung atay niya. Atay. Yan po. Tsaka na atay. Pam, pampulutan nila mga idol. Kami po naglalagay kami ng luya. Yan luya. Sarap nito, Jeffrey, no? Yan, no? Igisa ko na yung kaldereta. Y- hindi ko naman inubos yung gata kahapon na.
Nani, bilis siya nga.
Hindi. Unang gata lang yung linagay ko. Ay, ano lang. Yung atay, oh. No? Atay. Sarap po ito. Sisig. Sisig. Ano oras na ba? Ay, padaanan mo sila ng yelo. Para may yelo na sila. Binili ko na ng ano doon sa likod ng pickup. Payday po, tapos na po yung sa Aldeposo, mga idol. Tapos, uh, para may ano sila. Bumili na ako tao. Dapat ito, pino-pino. Laki na nga tayo, no? Atay puso, yan. Sisig, mga idol. Good morning, good morning. Bawang sibuyas. May luya na tayo, no? Sili, ito. Sili. Lakas ng kalang, mga idol. Yan. Tomato sauce. Yan. Tomato sauce.
Yeah, yeah. Water.
Okay na muna to. Kalderetang kambing. Lagay tayo ng konting oyster sauce. Lagay na natin yung kambing, mga idol. Yan. Kambing, pagluluto kong pulutan yung mga ano ko. Mga tao ko, tapos na po kami sa San Ildefonso, Bulacan. Ayan. Ang bango. Pinano niya na suka, ano, kaya pinatay niya sa suka, ano, kaya oh, yan. Lambot. Oh, yan. Lambot niya, oh. Uh-huh.
Kaya kami magsisisig. Ayaw daw po ng papaitan. Gusto nila sisig, mga idol. Kaya alam na natin matutuyo, lalagyan natin ng gata mamaya yan. Lalagay tayo ng paminta galing kay Kumare. Ano paminta natin? Good morning, good morning. Maraming paminta. Yan, masustansya paminta, mga idol. Good morning, good morning. Mga idol, oh, sisig. Lagyan natin marami sibuyas tsaka luya. Yan. Ayan, malasa po yun. Lagyan natin ng asin. Hindi sila nakapitas ng kalamansi, mga idol. Suka na lang. Sila, suka. Yan. Yan, ang bango niya. Ang bango-bango. Kumukulo na yung ano ko, yung kaldereta ng kambing. Paminta. Abot mo yung paminta, Jeff. Yan. Paminta. Ta. Pumili na sila ng yelo. Baba niya isang Mig nando sa pick-up. Ayan, paminta. Ito yung masarap na sisig, mga idol. Maasim-asim. Eh. Sarap pa ng asim ito. Wala, hindi ka nagpitas ng kalamansi, Jeff. Nakalimutan mo. Pwede na ito. Masarap din yung maasim-asim na. Basta select. Yan, masarap yan. Select. Yan. Tikman mo nga, Jeffrey, kung ano nalasa. Jeffrey, tikman mo muna. Ito po yung ano. Kaldereta. Yan po, hindi ko lalagyan ng gata tomato sauce na kasi inom sila baka magkukurorot sila pagka may gata. Kaldereta ng kambing, mga idol. Pakasarap na ito, mga idol. Good morning, good morning. Ah, ayan, malaking yellow binili, mga idol. Yan, oh. Eh, ang bango niya. Amoy corned beef, mga idol. Gagawa muna ako ng buro. Ito yung buro na mga idol, yan, oh. Bango niya, oh. Ayan. Bango. Ang bango-bango, mga idol, yan. Pulutan. Dito tayo, dito tayo. Bigyan natin. Galap natin yan, mga yan. Ako gusto ko gumagalaw eh. Para po yung taba ng... Ah, yan, ano yung pikak? Pikak yan. Ayan, oh, ito. Pikak at saka ano. Ito. Dito kayo. Para grupo-grupo kayo. Magbasay ng pa. Ay, kamay. Yan, oh. Anang teteng. Ang sarap niyan, ha? Ang naka-cooler pa. Mga ito. Sisig yung sisig mamaya. Ayan, ha. Wala pa yung iba. Mamaya ako nabigay sa sahod niyo. Mamaya ang liping, liping na kayo para hindi nyo na.
Ayan po. Good morning, good morning. Yung sigarilyo, lele, lele, lele. Ito mga idol, sisig. Plato pa, oy, plato. Kuha pang plato. Kuha pang plato. Saka kutsara, may kutsara na kayo dyan. O, ito, abot-abot niya. Na ano? Na ano si Boyet ko, nalitaw yung gawa niya, yung siya palang umawak ng pera. Hindi na, siyempre daw. Halika kayo, dito. Kuha na nga. Kuha na rin kayo ng sisig. Ayan ang ano, yung kalgareta. Kuha na nga yung kalgareta doon, tonton. Ito po. Payday, mga idol. Tapos na sila sa bango. Ang bango-bango. O, tago. Hiram. O, ito. Abot yan, abot, abot, abot. Kuha ang kalgareta, tonton. Tago muna sa inyo to. Ah. Ayan, good morning, good morning. Oh, mga idol, yan, mag-pia.
Yan, ha.
Ano naman sila, yan, tapos na.
Saturday, payday.
Saturday, payday, mga idol, yan, oh.
Sabado night.
Sabado night, yan, oh. Kuha niyo sisig. Ah, sino may birthday?
Ay po, eh, Pogi.
Ah.
Ano masasabi mo?
Birthday mo tagal? Alin ba? <laughs> Hindi pala birthday. Hindi niya pala birthday kayo. Ayan, ah. Huwag kayo pulutan, oy. Mukhang uh, delikado yung Red Horse, kulang, kulang ata. Mukhang mapapalaban mga idol. Ayan. Baliktad eh, baliktad. Mga idol, payday na naman po. Araw ng Sabado. Ba? Ba't meron ako dito? Ba't, ba't meron? Ah? Kaya pala nandito tatay ko kanina. Wala pa rin siya, no? Kaya pala. Ala. Oo nga pala. Dito ko kasi sila pinasahod lahat, mga idol. Di doble-doble to, Ryan, ha?
Hindi.
Fredo! Ba, wala si Fredo? Aray! Bigyan mo yung kay Fredo. Erwin. Erwin.
Erwin.
Erwin. Louie. Louie, Erwin. Joseph. Joseph, Raul. Raul. Mario. Ah, wala si isa na Mario, no? Bigay mo kay isa na Mario. Ay, sana bigay mo kay isa na Mario. Apon Dedet sa tatay ko. Ay, sa tatay ko, kaya pala.
Ayan, uh, Jonathan. Eh, ano ito? Perma, Permen, ayan, Permen. At saka Patrick.
Patrick.
Romnick, Romnick, Romnick. Noli. Noli Raymond. Joshua, Joshua. Jordan, Jordan.
Sino mo kay Jordan?
Parimber, ito, makapal, makapal yung kay Parimber ngayon, ha.
Kaya.
Bantay, sino yung bantay?
Ay, ito, ito.
Ah, bantay. Jao, Jao, nasa si Jao?
Yan yung bayad.
Sunny.
Sani, Sani, Sani.
Arnold, Arnold.
Arnold.
Ah, Ronald, Ronald.
Ronald.
Tony.
Tony. Ayan o.
Boyet, ba si Boyet, wala naman yun sa kanya. Mar. Bina, kaya pala, kaya pala, hindi pinapawakan. Ang problema, nagbabani yung asawa niya. Tom John, Tom John. Edmond, Edmond. Ryan, Ryan.
Ayun, Brian.
Arby. Tantan. Dick, Dick. Wala, kumpleto lahat? <coughs> Kumpleto ba lahat? Ayan mga idol, payday. Ayan, uh, nagpa, nakalima na, nakalimang case na. Nagpabili pa ako ng lima. Nagpulutan niya na pa. Pagka pala sumahod kayo, walang kumikibo ngayon, ha. Ayan, uh, so, uh, yung pagod nila mga idol. Ayan. At uh, nagagawa ng damit. Yung hindi nabigyan, nasabihin niya sa akin, pagdadala ko pa, ano. Ayan po, good morning, good morning, sabi niya. Good morning, good morning mga idol. Ito, kakain po kami ni Karen at saka ni Rap Road.
Yan po si Rough Road.
<laughs> Ayan, uh, binigyan tayo ng arelleno ni ano, ano ba, ano ba kasi ni idol natin, si kalimutan ko ah. Konti lang kanin pagkagabi. Kukutsara ako ngayon mga idol dahil uh, sosyal ang kinakain natin. Kamatis. Ayan. Sarap niya. Eh, si Nelia. Ayun. Dami naman kanin ko, ano, Rough Road. Ayan. Ang sarap ng ano ni Nelia. Lutong pa yung ano. Hmm. Parang, kaya po si Aramin ako. Bukas pa po darating yung mga anak ko, sina Kulokoy.
At uh, nag-hotel na ata siya namin ako sa Royce Hotel. Inibre po ni Ma'am Mylene na Pineda Cayabyab. Kaya sinasama po ako kaso sobrang pagod ko na. Dahil napasahod pa ako. Diba, Arellano, may dalawa tayong itlog na bali apat yan eh. Dahil dalawa yung dilaw pare. Hmm? No. Ako po mga idol, bawat araw mga tatlo, apat na itlog ang kinakain ko. Yung genius yan ni ano kanina, ano pangalan niyo, mas second rough road. Paano nun? Ito po, napakasarap kamatis, tsaka hindi niyo ata binati si Morena, birthday niya. Ha?
Binati po.
Ha?
Binati.
Buti ka binarap road, nandito ka pa.
No, siya lang. Nandito po ako sa nanay ko.
Ha?
Nandito po ako sa nanay. Santa Cruz.
Hmm. Ang dami kong biniling ano sa mga ano ko, nagtatrabaho ko. Pinaganda ko, nalungkot ako, bigla silang umalis nung buti pa lang hindi ko pa binigay yung sahod nila. Kamukha ko rin pala silang ano, takosa, takot sa asawa. Kaya, nagsahod sila. Ito po, napakasarap. Ang arelleno po ni Raides, ay ni Nelia, napakasarap. Magkakaibigan po kami niyan, ni Nelia, Raides, si Baget, si Russell. Ang kamatis po, napakasustansya sa katawan yan. Relleno, tsaka itlog. Yung itlog na to kasi, kainin nyo na yung isa, no?
Ah.
Kasi bali, dalawa na to, dalawa yung dilaw eh.
Pa-shout out po si Jean.
Ano?
Jean Luis and Pen Garcia po. Nakapalo po sila sa inyo.
Jen Luis at saka
Pen Garcia po.
Jen Garcia.
Opo.
Shout out po eh.
Bukas po, ang dami kong schedule. May kasal. May darating po yung mga anak ko. Susunod sa airport. Kaya natulog na si Aramin ako sa hotel, sa Clark. Royce Hotel. Para kaso ko may bukas, may bisita rin po kasi ako bukas linggo. Sarap niya, Karen.
<laughs> Sarap po.
Hmm?
Dami po nanonood.
Kamat.
Sa mm.
Ang, kama, ang kamatis po, napakasarap sa ano, sa napakasustansya po niya, kamatis, itlog. Ito, hindi ako marunong mag ano, pagkutsara, Karen. Ayan o. Hmm? Sarap niya. Kain niya po.